Buenos dias, señoritas y señoritos. In our past vlog, we asked, who was it? Who was the Philippine leader who sold Ayungin Shoal to China? To be specific, sino ang leader ng bansa natin na nagsabi ng China, sige, tatanggalin, hihilain namin yan. B R P Sierra Madre o yung barko na na run aground dyan sa Ayungin Shoal. Kasi gusto ng China, tanggalin natin yan. Because that is our, well, <laughs> kahit bulok na yan, ra, uh, kahit kwan, makalawang ka, pur, pur, kalawangin na yan, ni wala yan mga, wala na yan mga room, sirang-sira na yan, pumapasok na yung ulan sa loob, kung umuulan sa labas, ulan rin sa loob. But that B R P ang Pangulo na kalawangin na yan, that ran aground in nineteen ninety-nine, represents our last symbolic assertion of ownership over the Ayungin Shoal, an oil-rich reef. Mababaw lang po yan, but it is uh, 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 rich in oil according to, to experts po. That's why naglalaway dyan ng China. Hindi lang yan. That, that is, uh, it is located uh, about two hundred kilometers away from Palawan. Kaya very strategic rin kasi may, meron rin ta- tayong EDCA base dyan sa Palawan. And parang na- na-invade na rin talaga nila ang Pilipinas. Uh, pangatlo na yan, pangatlong invasion na yan kung makukuha nila yan, nil, uh, Ayungin Shoal na yan. Dahil nag-invade na sila sa West Philippine Sea na ang tawag natin na Mischief Reef. Mababaw na lugar rin. So madaling tayuan ng, ng, base, ng uh, military fortress. And then uh, in-invade o ini-invade na rin nila yung Manila Bay kung saan mga Chinese companies nag nagkasosyo sa mga local companies to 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 build twenty-one, twenty-one <laughs> reclamation sites, all measuring three, uh, two hundred to three hundred hectares big of islands na pag natapos yan or habang ginagawa pa yan, pwede sila maglalagay ng mga kanyon dyan or missile silos pointing to the Philippines or our Asian neighbors like uh, Taiwan, Japan, yung mga Lumalaban rin sa kanila, uh, India, South Korea, uh, Vietnam na kumakalaban rin sa kanila, and all other countries na lalo na yung may mga U S bases like uh, Japan. I don't know kung hanggang ngayon mayroon andyan pa. So that will debasing the the base to be proposed to be put up by China in uh, in uh, Ayungin Shoal can really give a forward projection, lalo na yung immediate goal nila, and that is to to invade Taiwan. So, uh, medyo hindi tayo gwapo masyado dito kung <laughs> tagilid ito. <laughs> So, uh, that's why noon-noon pa man, they were asking our government to remove that since twenty, uh, nineteen ninety-nine. Pero hindi hindi natin tinatanggal. Ang problema lang, ang problema lang, because of the latest incident na they uh, they uh, nag-hinost po nila. Um, itong military, military grade hose ito, hindi ito yung garden hose natin. It can do damage to a boat, no? Uh, hinost nila yung Coast Guard vessel natin. Lumabas na uh, sa pagsagot nila, sa justification nila why they have done it, sinabi nila, nag-promise na daw tayo sa kanila, the Philippine government or a leader in the Philippines. So, uh, sino kaya itong leader natin? So, uh, before, sinabi na natin kung sino mga possible leaders. At uh, sinabi natin, uh, baka si Marcos rin ito, pinaglalaruan tayo, si President Bongbong Marcos. That's why we will play a video kung saan si President Marcos na mismo dininay uh, the any possibility or shut down any speculation na siya ang nagbig- nagbigay ng, uh, ng promise. Siya ang nangako na sige, pwede nyo na yan kunin yung B R P Sierra Madre, at parang, parang giving away uh, the Ayungin Shoal na rin yan. Kasi pag uh, all, the, all security experts, not only in the Philippines but all over the world, ang sinasabi na pag alisin natin yan, either tayo ang aalis niyan or papayagan natin ang China alisin yan barko na yan, they can they can immediately take over Ayungin Shoal. Kasi ngayon may mga Marines tayo station dyan, kahit papaano kung uh, pa, kung uh, if they will forcibly take over that, that will create a, a, a global global tension. Kasi may mga Marines nga tayo dyan. Anong gagawin nila dyan? Huliin yan? Anong gagawin nila dyan? I, uh, i, i, igapos ang mga yan? Anong gagawin yan? Babarilin ang mga yan? So, that will create an international scene. That's why we really must keep the uh, B R P ang Pangulo dyan sa, sa sa Ayungin Shoal. So uh, we will play ngayon, and we we thank our friends from uh, from uh, Channel five for allow, for allowing us to use this video as according to the uh, principle of uh, of uh, fair use and uh, and uh, uh, the the uh, and also our right to use it uh, because it is there out in the public domain at wala naman tayong uh, uh, personal motive to use it, but for public service, just like uh, Channel five, uh, on on relevant issues of uh, the day. And this is a, an issue of national concern. So i-play po natin, plus meron rin po sila mga backgrounder about the B R P ang Pangulo. So ipe-play na po natin. And uh, of course, yung pinakamalaki dyan, yung assertion ni President uh, Bongbong Marcos, and also sinabi niya, kung meron man leader na nagbigay sa inyo ng authority na tanggalin yan, uh, tanggalin yan or nang, uh, nag, nagbigay ng pangako na tanggalin natin yan, uh, B R P Sierra Madre, binabawi ko na yan. So, sino kaya? <laughs> O, pakinggan muna natin. At least, hindi pala si President Bongbong Marcos.
Mismong si Pangulong Bongbong Marcos na nagsabing walang kasunduan ng Pilipinas at ang China na aalisin sa Ayungin Shoal ang B R P Sierra Madre. At kung meron man daw, ipapawalang bisa raw yan ng Pangulo. Nasa frontline balitang yan si Maricel Halili.
I'm not aware of any agreement uh, that the Philippines should remove from its own territory, its own ship, the B R P Sierra Madre, from the Ayungin Shoal.
So, inulit niya, its own. Kumbaga, kagaguhan, tayo pa mag-aalis niyan. Atin yan, and that represents our territorial assertion of our, of our uh, uh, right and ownership of uh, our uh, of our uh, West Philippine Sea territories. So, you know, <laughs> kwan nga naman, ba, baka iniimbento lang ito ng China. You know, it it uh, it begs reasoning naman. It's uh, it sounds stupid na tayo pa ang tatanggal niyan. Pero who knows? Baka may uh, isang Philippine president na may kapalit na something-something malaki, baka bini, bumigay. Hindi natin alam. That's why nga we reiterate our earlier call. China should say, sino ba yan? And I think that is also the challenge of the Philippine government.
Yan ang sagot ni Pangulong Bongbong Marcos sa sinasabi ng China na hindi raw natin tinupad ang anilay pangakong aalisin ang B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal.
And let me go further. If there does exist such an agreement,
Giit ni P B B M, walang ganyang kasunduan.
let me go further. If there does exist such an agreement, I rescind that agreement as of now.
Sa website ng Ministry of Foreign Affairs ng China, nakasaad na noon pang nineteen ninety-nine kung kailan sadyang pinasadsad ng Pilipinas ang B R P Sierra Madre, nagsabi na sila sa atin na dapat alisin agad ang barko sa Ayungin Shoal. Pero walang nabanggit kung pumayag ba ang Pilipinas sa sinabi ng China. November nineteen ninety-nine, muling binanggit ng nakaupong Chinese ambassador noon, kina nooy Foreign Affairs Secretary Domingo Siazon at dating Chief of the Presidential Management Staff Leonora de Jesus ang tungkol sa issue sa B R P Sierra Madre. Pero wala ring sinabi kung pumayag ang mga nabanggit na alisin nga ang barko. Basta maraming beses raw na nangako ang Pilipinas. Ang mga sinasabi niya ng China nangyari sa panahong wala pa ang naipanalo nating twenty sixteen arbitral ruling na nagsasabing bahagi ng exclusive economic zone ng Pilipinas ang Ayungin Shoal. Yan ang ipinunto ni Salvador Panelo, dating tagapagsalita ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hamon pa niya sa China.
Dapat ang China, ipakita nila na may dokumento showing na nag-commit tayo. Ipagpalagay na po natin na may commitment nga. Nag-commit ako noon dahil yung kalakaran noon, the circumstances warranted my observing that commitment of mine. But the circumstances have changed. Hindi na po pwede. Sapagkat meron ng arbitral ruling na amin talaga yun eh.
Dagdag pa ni Panelo, walang ibang ginawa ang China kundi mambuli sa atin. Kaya dapat na raw masinsinang mag-usap sina Pangulong Marcos at Chinese President Xi Jinping. Kahapon, nag-usap sina Defense Secretary Gibo Teodoro at U S Defense Secretary Lloyd Austin. Tinalakay nila ang nangyaring pambobomba ng tubig ng China Coast Guard. Kinondena ni Secretary Austin ang ikinilos ng China, kabilang na ang pagharang nila sa Philippine vessel. Nagpahayag din ng suporta ang Amerika sa twenty sixteen arbitral ruling. Pinagtibay ng dalawang kalihim ang ugnayan ng Pilipinas at Amerika, partikular ang Mutual Defense Treaty kung saan automatic na re-resbak ang Amerika sa anumang bansang aatake sa Pilipinas. Ayon kay dating Defense Secretary Orly Mercado, importante ang alyansa natin sa Amerika, pero dapat din daw palakasin ang ugnayan sa iba pang bansa.
Ngayon, yung mga, mga bansa na mayroong mga problema with China on South China Sea,
Okay guys, okay na yan. Later na natin i-discuss yung background in another vlog. Uh, yung background ng B R P Sierra Madre in case curious kayo. World War Two, <laughs> babarko yan. Kaya, kaya <laughs> nung dumaan dyan, na-run aground. Pero sinasabi naman nung Defense Secretary si Orly Mercado, sadya nila ginawa yan ta-, to mark our territory. So okay yan, uh, we will discuss that later on. Pero one, one thing is clear dito, mali naman yung si, si Salvador Panelo na kailangan ng written agreement. Pwede po verbal eh. Remember, ilang beses pumunta roon si, si, uh, si uh, former President uh, uh, Gloria Macapagal Arroyo sa China. And then pumunta rin ta- ta- naman doon si uh, uh, after the Ayungin uh, grounding na, uh, ng B R P ang uh, Sierra Madre, pumunta rin ata si PNoy, I think. And then of course si President Rodrigo Roa, former President Rodrigo Roa Duterte na paulit-ulit. So pwede rin naman verbal agreement. So uh, pwede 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 walang <laughs> baka yan ang sinasabi ni Kwan dahil alam niya may verbal agreement si uh, si Panelo. <laughs> Kaya uh, pero uh, walang wala, siyempre lawyer rin si si Gloria Macapagal Arroyo, lawyer rin si uh, si uh, ano, I think uh, economist pala si Gloria Macapagal Arroyo and uh, but si but si Kwan ay uh, lawyer si Duterte. So they they know their their law, they know their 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 uh, political uh, position and uh, syempre parang chess game yan. So hindi naman sila gagawa ng ber <laughs> ng written agreement. Yung mga ganyan, yung yung mga lumalabas yan sa mga pabulong-bulong nila, pa, mga mga o, uh, verbal o uh, non-documentary agreement. So we China, it is now the burden for China. The burden is on China to tell us sino ba talaga itong leader. At kung mer kung totoo nga meron, i-identify ng China at uh, sino man leader rin ng Pilipinas, he or she should come out. Kasi sinabi nila na, na pin, nung time daw ni Gloria Macapagal Arroyo, doon sila nagsimula i-pressure tayo to to remove that uh, uh, B R P uh, Sierra Madre. And then, uh, syempre, uh, pumasok rin yung uh, Pinoy government na lumaban naman. Lumaban naman sa, lumalaban talaga sa China at uh, dyan nga, sinuportahan nila yung, uh, yung pumunt, ina, inak, inakyat na, dinala natin itong issue sa United Nations Convention on the Law of the Sea. At nanalo tayo. Sinabi, uh, sinabi ng uh, U N uh, Arbi- uh, Court of Arbitration on the Law of the Sea na atin ito mga territories na ito. So that leaves us uh, kay President Duterte. Did he, did he make that verbal promise? Did he make that verbal promise when he was president? Did he make that verbal promise nung pumunta siya sa, sa Beijing last month? So, dapat ito mga leaders na ito, si Gloria Macapagal Arroyo, of course, <laughs> wala na si Kwan, wala na si uh, si uh, si former President Benigno Aquino the third. So, it is it is now for uh, Gloria Macapagal Arroyo, na allies naman sila ni uh, ni Duterte. It is now for both of them to speak up kung sino ba talaga sa kanila ang uh, ang nagbigay, kung nagbigay nga naman, nagbigay ng ng verbal <laughs> verbal uh, promise to China na tayo ang, na ang magpo-pull out yan na uh, B R P Sierra Madre. And and kung wala man yan, then it is China who is making the claim. The burden is on China para pananagutin yung claim nila. So we will keep watch on this issue. At least naman maganda, uh, hindi na lelembot-lembot yung pananalita ni Marcos. Medyo ngayon very assertive na siya na hindi. Hindi kami nagbigay, hindi kami hindi kami ang nagbigay ng kwan ng uh, ng uh, pangako na tanggalin namin yan. At kung meron man nangako sa mga past leaders natin, ire-rescind ko yan. Kumbaga, iba, babawi ko yan, ibaliwala ko yan, yung, yung pangako na yan. So, babalik pa rin tayo sa question, sino? Sino itong magaling na presidente ba? Or, pero hindi ito pwede sa level lang ng Foreign Affairs Secretary eh. Dap, uh, ito mga ganito, president to president level talaga ito. So, sino ba? Sino ba? O pwede rin representante ng isang presidente. So, we will know. We will know. I hope China will will uh, speak about it para we will get to the bottom of this uh, of this issue. And uh, we will be keeping watch on this issue. That's why please uh, uh, tell your friends to sub to share, please share this video to your friends and tell them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel so that they will know the issues behind the news, the news behind the news, dito lang sa Vlogcaster channel. Again, thank you very much for watching, and I'll be seeing you in my next vlog.